Good day mga ka-adventures! Ngayong araw ay itutuloy na natin yung ating adventure sa El Pobre Tanawan at saka sa Sunset Peak. Medyo natagalan nito dahil pinalipas natin yung dalawang bagyo na nagdaan at ito na ngayong araw na pinakahihintay natin at hindi tayo nag-expect ng anumang ulan sa araw na to. Kaya tara, samahan niyo ako sa ating adventure sa araw na to.
Palabas tayo dito ngayon sa Barangay Militar. Ang dami pa rin sasakyan ngayon ah. <laughs> Rush hour, Sabado. <laughs> Tara, let's go. Ano ba yan? Palagi na tayong inuulan sa ating mga vlog. Sana hindi naman hindi naman umuulan doon sa Sunset Peak. Naawa na ako dito sa sticker natin, palagi nababasa. <laughs> Sa mga katanggap po sa sticker na na ito, <laughs> kung meron kayo nakikita parang siguro kulay puti, dito po galing yan. <laughs> Grabe. Woo! Adventure! <laughs> Pinalipas natin yung dalawang bagyo. <laughs> Tapos nung mismong mismong shoot, umulan pa rin. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ay, tuloy na lang natin. <laughs> Inuulan na naman ating vlog.
Sayang, di natin mapapalipad yung drone ngayon. Umulan na naman. <laughs> Sana abutan natin yung ano, yung yung ano, Mount Arayat para sulit. Kahit kahit inulan tayo ngayon. Tumila na yung ulan. Balik, babalikan na lang natin tong El Pobre mamaya bago tayo umuwi. Bali yung pinaka main plan ko dyan, talagang ano gabi, kasi tuwing gabi nakikita siya mula sa Kapatagan. Yan yung maliwanag na ilaw kapag napapatingin ka sa bundok na to. Ah, shortcut na lang tayo. At katatapos ng ulan, hindi masyadong kita yung yung Mount Arayat. Bali yung unting visibility na nakikita siya, yun is shoot natin. Tara! Sana maliwanag sa camera. Sige, magkano pa? thirty. Ah, sige ba. Tapos, ay twenty pesos sa pa, pa, ah, sige ba. Ah, sige pa.
Malakas pa rin ulan, ilaban na natin. Andun siya, oh, medyo may nakikita naman kahit unti. Pero malakas talaga yung ulan. Kaya tingnan natin. Tumubo na pala yung mga yung mga dahon dito. Last time na pumunta kasi ako dito, ano siya, yung lagas siya. Ayun siya. Ito yung matatanaw mula dito at makikita dito. Yan. May mga picture spot din. Ayan. Uy, yung moon nila. Nilagyan na nila ng ilaw.
May nakikita dito yung Mount Arayat. Isusum ko. Ayan siya. Yung maliit, yung ano na yan. Malabo siya pero tanaw siya mula dito. Yan. Hopefully nakikita nyo yung shape niya na parang cone. Ito siya, ito siya mula dito.
Tara, akyat na tayo. Balik na lang tayo dito siguro kapag ano, kapag mabigyan tayo ng chance ng panahon na ma-shoot natin to ng hindi masama yung panahon. May mga cottage din sila dito na pwedeng rentahan kung gusto nyo. Ayan, marami nang namamasyal dito. Ayan. At para sa mga mahilig mamasyal ng gabi, may tambayan pala sila dito. Ayan. Hopefully libre to. <laughs> Ito yung parang park nila. Ayan. Na pwedeng upuan. Para sa mga mahilig makapag-date ng gabi. <laughs> Yung kagandahan din nito is yung natatakloban siya ng ano, ng dahon ng puno. Para iwas na lang din sa hamog, di ba? Yan. Yan, lumiliwanag na siya. Ito sa adventure. Balikan na lang natin siya. At ikutin muna natin to para <laughs> masulit yung libre nila sa atin. <laughs> Sayang lang kasi hindi tayo nakapagpalipad ng drone kasi masama yung panahon. Hindi pala poproblemahin dito yung pagkain kasi may mga tindahan din sila dito. Ayan.
Eiffel Tower. Kay
J R J Acoustic Band.
<laughs> ayan. Eh sila pala yung ano kasi inano ko po yung ano nila yung page din Sunset Peak. Kayo po pala yung tumutugtog dito.
Yo, kami banda.
Ayan. Uh, in-stock ko yung page nila nung bago ako pumunta dito.
Kami, Saturday ngayon kaya kami.
Ah, sige po. <laughs> Sige, salamat din po.
Salamat. See ya.
Akitin natin tong ano, Eiffel Tower. Small, <laughs> tiny Eiffel Tower. Ito po pala yung view mula dito sa taas. Ayan, nandito yung live band nila. Ayan, may mga ano sila. Ayan. Overlooking ng city sa baba. Ayan. Sana hindi tayo makopyright sa sa music. Shoutout po sa kanila na, na galing pa po sa Lanera.
Shout out sa asawa ko, mga anak ng September, papalitan na kita.
<laughs> Grabe, grabe yun ah.
Hi guys! Mga geng-geng.
<laughs> Ride safe po sa inyong pag-uwi mamaya.
Baka naman, Team Bugok, oh.
Thank you po sa sticker.
Baka naman, Team Bugok.
<laughs>
Shout out kay Kuya Jeff.
Follow nyo siya, guys. Follow nyo po siya.
Ah, subscribe din. <laughs>
Click, click here.
May dito na rin tayo, sulitin na natin. Ikutin na rin din natin yung buong place. Paalis na tayo ngayon dito sa Sunset Peak. Nag-start na naman yung pagulan. Thank you nga po pala sa Sunset Peak sa libreng entrance. <laughs> Sa ulitin po. <laughs> Shoutout po sa inyo. Ang ganda ng ano, ng ginawa nila dito sa puno, nilagyan nila ng ilaw. Yan, papunta na tayo at Pobre Tanawan.
Yung kagandahan dito, kapag ginabi tayo, meron pa rin silang tindahan dito na pwedeng bilihan ng mga pagkain. Kaya hindi na tayo kailangan pang bumaba ng bundok para bumili nito. Yan, kakanan na tayo dito sa El Pobre Tanawan. Ang ganda ng ilaw. Iba talaga kapag gabi. Magkano pa entrance? Ah, fifty. Okay po. Yan, tanaw ko na yung miniso nila. Katulad lang din sa ano sa Sunset Peak, may may mga pwedeng tambayan din dito. Pwede pa ano nila. Pwede ka. Eh, dito na, saglit lang naman tayo.
Nakapasok na ako ngayon dito sa loob ng El Pobre Tanawan. At tara, start na natin yung pamamasyal sa mini zoo nila. Start natin dito. May ano na siya, parang park. And ayun, may natatanaw akong ano dito. Mga ibon. Baka makalapati siya. Hindi lang tayo makababa kasi gabi. Yan, may may picture spot din sila dito. Ayun na. Kaya lang walang katao-tao. Ayan. Guys, yung unang mapapansin dito, kadaming ano, ahas. Ano siya, python. Sawa. Siguro ito yung mga yung mga dating mga ahas na na ano na parami nila. Ayun, ang laki nito. Uy. <laughs> Katakot. <laughs> La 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 la. Grabe naman yun. Pinakita niya yung bibig niya sa atin. <laughs> Tingnan, tingnan natin to. E- Ewan ko kung iguana to. Ayun guys, oh. Tama ba ako, iguana? Natutulog siya. Ayun, oh. Saka ito. Laki. Natutulog na sila.
Yan, makikita nyo rin po itong African Grey dito. Yan po yung pangalan ng ibon na yan. Tinanong ko sa sa mga crew dito. Yan, African Grey. Tapos ito daw is ang kalaw. Ayan. Oh. Ini-welcome yata tayo. <laughs> Shoutout. <laughs> Sige, shoutout po kay Kuya. <laughs> Kay Kuya.
Salamat po sa sticker.
Ah. Ah, may ano sila dito. May romantic place para sa mga naghahanap ng ng ano, night night na pasyalan. Maganda dito. Ayan. Sa mga nag-iisip ng place kung saan nila gusto mag-date ng gabi o kaya pang pamilya. Ano, maganda siya, oh. Pasok tayo dito sa Federica Garden. Oh, kita dito yung ano, Eduardo. Ayan, pasok tayo. Tingnan natin yung sopa nila dito. Zoo. Zoo. Yan. Iba pala yung sopa. <laughs> Yan. Welcome, guest Eduardo's View in the Sky. Saan ba tayo bababa? Dito. Dito muna tayo. Tingnan natin yung zoo nila. Ito ang kalaw. Eh, nulas. May kalaw pa pala dito. Naglalaro siya. Meron sila yung parang pato, pero parang may breed naman sila. Ayan. Tapos ito, may ibon sila na hindi ko alam kung anong pangalan nito. Yung nakita ko to last time sa ano, sa Ilocos Sur. Ayan, ganda no? Ganda ng ibon. <laughs> Ayan. Siyempre manok yan. <laughs> Nakatingin sa atin yung kalaw.
Yan, may, may ibon doon, oh. Pero nasa taas kasi. Subukan na lang natin siyang puntahan mamaya kapag bumaba tayo. At tumaas. Banda dito, nandito yung mga monkeys nila. Guys, kapag pupunta po pala kayo dito sa sa may monkey, ano, monkey side. Ito yung, itong unang unggoy nito, nilapit ko kanina yung ano, yung camera ko. Nanghahablot pala daw siya, sabi ng mga nag-aalaga sa kanila. <laughs> Kino-close up ko kasi kanina. <laughs> Nagulat na lang ako, kinuha yung cellphone ko. <laughs> Ayan. Eto sila. Bali tatlo sila dito. Yan, tas ito. Hi. Hmm, bait nyo. Akyat na tayo dito. Grabe, kinabahan, na, kinabahan ako doon sa unggoy ah. Ayan. Dumadami na ano, namamasyal dito. <laughs> Tingnan nyo naman guys yung ano, yung ilaw nila. Ah, Sagilus. Ayan. Sagilus. Pangalan ng ano ng ibon na yan. Ayan, may mga ibon din dito. Ito yung Eduardo. Ayan. Shoutout po sa kanila. Galing pa po silang Cabanatuan. <laughs> Ride safe po mamaya sa pag-uwi nyo. Sa ngayon, bawal umakyat sa ano, sa pinaka-rooftop ng ano, ng Eduardo's. Ayan, nakasulat. Ayan siya. Hindi ko alam kung may papasyalan pa tayo. Pero try natin. Mag-ikot. Pasyalan din natin tong Ferherica View. Bali kanina, ano, Ferherica Garden. Nga?
Ito po yung dahilan kaya gusto kong mag-vlog ng gabi dito, dito sa El Pobre Tanawan. Kaya tignan nyo. Yan, bukod sa mini zoo, meron din silang ganito. Ayun o. Ganda no? Ayan. Tapos ito. Ayan. Napaka artistic niya. Meron pa dito. Ayan. Ayan. Overlooking ng Kapatagan. Ng cities. Cities of, siguro nandyan na yung ano, yung Cabanatuan, Arayat, tapos yung Pananggapan, Bulacan, yan. Yan makikita nyo dito sa, dito. Yan. Meron pa pala dito, yung nasa dulo, yung puso. Yan. Yan, na uh, pasyalan na natin yung El Pobre Tanawan. Sayang lang talaga kasi hindi tayo nakapagpalipad ng drone. Pero worth it naman din yung pamamasyal kasi iba din talaga yung view kapag namamasyal ng gabi. Tara! Pauwi na tayo. Grabe, adventure din yung pag-akyat dito ah. <laughs> Ayan na, palabas na tayo. At mag-alas nuwebe na pala ng gabi.
Mga ka-adventures, nakauwi na ako ngayon dito sa bahay. At salamat po sa mga nanood simula sa umpisa hanggang sa dulo ng video na ito. At salamat din po sa mga nakasama natin sa vlog na ito, yung mga na-shoutout natin. At sana nag-enjoy po kayo sa ating adventure sa araw na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, huwag niyo pong kalimutan magbigay ng like, share, comment, at huwag na huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. See you po sa ating susunod na video. Paalam!